Oktubre siyete at dinalaw tayo ni Marilou. Ayan. Tama, Marilou ba pangalan mo?
Opo.
Ano apelyido mo, Marilou?
Rojas po.
Ha?
Rojas po.
Rojas. O, teka. Ilapit mo yung ano, yung mic. Ihawakan mo. Lapit mo sa bibig mo, ha? Rojas. Alam mo na kung ilang taon ka?
Hindi po.
Hindi pa. So, saan ka galing, Marilou?
School po.
Ah, nag-aaral ka.
Apo.
Ano yung saan school ka nag-aaral?
West po.
Sa West. Ano ang grade mo?
Grade six.
Grade six?
Eh, grade ten.
Ha?
Grade ten.
Grade ten. Kilala mo ba kung sino teacher mo?
Hindi.
Ha? Pumapasok ka ba araw-araw?
Apo, maga po, hapon.
Oh. So, ano ginagawa mo doon sa hinihingi mong twenty twenty pesos?
Baon po.
Baon mo. Hmm. Galing ako kahapon sa kay ate baby mo, dyan sa Pacac.
Opo. Opo.
Hindi ka raw doon natulog nung nakarang gabi. Saan ka nga ngayon natutulog?
Opo. Bantog po.
Sa Bantog. Kay nino ka natutulog doon?
Amo ko po.
Sino amo mo?
Rosan.
Rose Ann? Alam mo apelyido?
Hindi po.
Saan doon sa Bantog? Anong purok?
Sais po.
Ano ginagawa mo doon sa amo mo?
Dalawa po.
Ah, naglalaba ka. Oh, naliligo ka doon.
Apo.
Araw-araw ka ba naliligo?
Apo.
Mm. Oh, sa Sabado, darating yung doktor natin, si Doc Reggie.
Pa. Apo. Apo.
Pwede ba kitang maisama doon?
Apo.
O paano kita maisasama? Saan ka matutulog Biyernes ng gabi?
Pacac po.
Sa Pacac. Hihintayin mo ako doon Sabado na umaga.
Apo.
Sasakay tayo sa tricycle namin.
Apo.
Kasama ka.
Apo. Tita ko po.
Pati si tita baby mo.
Apo.
O, alam mo apelyido mo?
Ah.
Ano apelyido mo?
Rojas po.
Pero, eh, yung, yung auntie baby mo? Hindi mo. Hmm. Ayan. Hmm. Alam mo ba yung anak mo?
Hindi.
Nakita mo na.
Hindi po po.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
Lalaki. Oh, gusto mo ba makita?
Hindi.
Hindi. Oh, pero pag nagpatingin ka sa doktor, iinom ka ng gamot.
Apo.
Iinom ka.
Apo. Hason po yun.
Ha?
Hason. Hason.
Gamot.
Gamot po yun.
Oo, gamot. Pampagaling.
Apo.
Ha?
Apo. Araw-araw po yun.
Oo, araw-araw yon.
Apo.
Iinom ka, ha?
Hmm. Nang-aagaw ka raw ng pagkain, sabi doon sa may release. Ha? Huwag mo gagawin yun, ha?
Opo.
Manghihingi ka lang.
Opo.
Ha? O, pupas, papasyal ka lagi rito.
Opo.
O, kumain ka na.
Opo.
Ah, saan ka kumain?
Bye po.
Sa bahay? Saan? Doon sa Bantog?
Opo.
Galing ka ngayon doon.
Opo.
Papasok ka ngayon sa eskwelahan?
Opo.
Anong oras ang pasok mo?
Ngayon po.
Ngayon, anong oras ang labas sa klase?
Po.
Four. O dadaan ka rito mamaya.
Opo.
Tapos, uuwi tayo sa Bantog.
Opo.
Pakikilala mo ako sa ama mo.
Opo.
Ano pangalan ng ama mo?
Pero saan po?
Rose Ann. O. Okay lang sa'yo, papakilala mo ako, ihatid kita ha.
Opo.
Para ipapagamot ka namin.
Opo.
Ha?
Opo.
O, o sige. Ha?
Opo.
O, manghingi ka ulit ng twenty. Baon mo ba yung twenty?
Opo.
Ano binibili mo sa twenty?
Pagkain po.
Ano pagkain?
Tinapay po.
Tinapay. Hmm. Sa gabi, saan ka kumakain?
Doon po.
Sa ama mo.
Opo.
Sa umaga?
Doon po.
Doon din. Hmm. Tanghali?
Doon po.
Doon din. So, yung twenty, pang merienda mo rito sa eskwela.
Opo.
Sige. O. Sa Sabado, susunduin kita. Sa Pacac.
Opo, doon. Opo.
Ha? Okay.